Idol, kay Boss Vic, mga sweater, mga idol. Ayan, oh. May mga bawas pa to mga idol. Meron tumawad, tatlo sampu. O, dawad lang kayo kay Boss Vic, mga idol. four K. four K yan, mga idol. Eh, Boss Vic. Ayan ang mga idol, oh. four K. four K yan, mga idol. four K. four K. Dami nito kay Boss Vic, mga idol. Ayan. four K yan, mga idol. Eh, Boss Vic. four K, mga idol, kay Boss Vic. four K, four K, mga idol. May bawas pa to, ha. Oh, kaya ng tatlo sampu to. Pwede pang babaan yan. Depende sa pag-uusap niyo. Idol, kay Boss Batang. Eh, Boss Batang to, mga idol. Ano to? five K, mga idol. five K. Anong bloodline ito? Sweater, no? Sweater, mga idol. Golden Boy. five K. Yeah. Nice tag pa lang to. Solid.
Ano yan, balstag yan.
Bull stag.
Ayun, stag yan.
Puro bull stag.
Stag yan, stag yan, mga stag. Ito lang. Ano mga stag yan?
five K, mga idol. May bawas pa naman daw. Ayan, oh. Si Dario Vlogs, mga idol, oh. Ayan si Boss Win, oh. Si Boss Batang. Oh. Magkano, boss? three five? five K lahat?
Sa five K ang mga dala ni Boss Batang.
five K, mga idol. Ano mga banded nito?
Mga triple bandit.
Triple banded ng
Galing mga farm talaga ito, mga idol.
five K daw to mga idol kay Boss Batang, oh. Puro magulang na, no?
Meron pa doon, no, si ano, si Tag,
Kakak. Stag mga idol.
nandun doon mga idol, mga bagong mukha ng mga dala niya mga manok na yun.
five K. Oh, doon.
Tigta tatlong libo na.
Nabili na yun.
Kay Boss Batangers mga idol. Yung regular gray niya, oh. Limang libo to.
Regular gray mga idol, five K. Pero solid ang katawan, no?
Mga triple banded. Triple bandit to mga idol.
Solid.
Stag din to.
five K din mga idol, may bawas pa. Dadlane ito. Golden Boy.
Isang linyada lang itong mga ano ni Batang.
five K mga idol.
Ito, walong buwan.
five K.
Halos kaya naman ang latag sila niya, puro golden boy lahat. Golden boy.
Puro galing, galing Golden Boy mga idol. Wala na makuha na si Boss Batang kay Golden Boy na kumuha. five K mga idol. Mga banded nito. Mga banded nito, Golden Boy.
Mga ano yan, W o early bird?
W P C. Golden Boy mga idol, oh.
Ano?
five K. Kay Boss Batang to. Ito pa, five K din mga idol, oh. five K. five K ito mga idol.
Kaya,
five K. five K ito mga idol. Golden Boy. Ito rin mga idol, five K. Ayan, oh. Golden Boy yan mga idol. Kay Boss Batang yan. Kay Boss Batang, five K. Ayan, oh. Puro stag.
Ito, five K mga idol. Kay Boss Batang yan. five K mga idol. Kay Boss uh, Batang. five K yan mga idol. Ayaw mama. Oh, may bawas pa naman to mga idol. Tawagan nyo lang si Boss Tony. Ay, ganda manok ni Boss Tony ngayon mga idol. Yan. Ni Boss Tony yan mga idol. four five. Mga idol, ito si Boss Tony oh. Uh, sold out na raw yung manok niya. Yung iba. Nabili na kaagad kanina lang. Bali, kumuha lang ulit siya ng stock mga idol. four five, ayan. four five yan mga idol. Oh, ang manok niya. Ayan, four five yan mga idol, oh. Oh, halos binabalik-balikan na si Boss uh, Tony ngayon mga idol. Kasi magaganda yung mga manok niya mga idol. four five, ayan, four five yan mga idol. Eh, Boss Tony yan mga idol. Eh, Boss Tony, four five. Ayan. four five yan mga idol. four five yan. Mm. four five din mga idol. four five to. Kay Boss Tony to mga idol. Mm. four five yan mga idol. Kay Boss Tony. Ayan. Ayan, sitwasyon sa Bocaue ngayon mga idol. Oh. Oh. Dami, hanggang dulo yan doon. Hanggang dulo. four five, ito. four five to mga idol. five K mga idol. five K to. Kay Boss Batang to.
Ito may mga t-shirt dito mga idol. Oh.
So mga idol, may nagtitinda t-shirt ngayon, no? three fifty raw isa.
Kano ito, boss? two fifty ito.
three fifty, oh, ayan, oh. Mga bago.
Halimbawa, pag may mga nagkursunada dyan, ano, may shipping ba?
Oh.
Free shipping.
Hindi ah. Lalamove yan.
Depende sa dami.
Oh.
Anong tela to ba? Ito yung harap, ito yung likod.
Mga idol, four. May Boss Tony to mga idol. four. Yan oh. Mga solid yan. May Boss Tony mga idol. four yan mga idol kay Boss Tony. Tony, sa'yo rin yan?
Oh, lahat yan. Yun yung bagong naka...
Oh, bagong ano ma.
Yung mga pula.
Ubus na. Di pala umabot sa vlog ah. Oh. Idol, four five din. four five. Ay, four na lang pala to. four, mga idol. Eh, Boss Tony to. Ano? Eh, Boss Tony, mga idol. four. Eh, Boss Tony yan, mga idol. four K. four K yan, mga idol. Eh, Boss Tony. Pero yung four K din to, mga idol. Eh, Boss Tony. Ha? Oo. Eh, ano ko na lang. Eh, Boss Tony to, four K to, mga idol. Nabili na raw to. Hmm, tawagan nyo lang, pwede naman kayo produce ng Boss Tony. Eh, Boss Tony to, mga idol. four K. Eh, Boss Tony. Hmm. Yung mga dala-dala ni Boss Tony, mga idol. Nabili na to, mga idol. Inaano ko na lang. Uh, vlog ko na lang para makita yung mga paninda niya. Kasi ito, mga sold out na to, mga boss. Uh, maya-maya na lang kukunin nung nakabili. Pero sold out na. four K to, mga idol, four K. four K mga idol, four K siya. Ayan. four K kay Boss Tony yan.